Alright, good morning. Dito pa rin kami ngayon mga idol sa Ternate, Cavite. So ngayong umaga, masarap magpalipad kasi ng drone. Magpapalipad tayo ng drone. Ikot lang tayo bago kami umuwi. Oh. Kaso yung drone ko, yung pa rin ang sira, yung dihagis. Pero pag maganda naman yung hagis mga idol, ay maganda naman lipad. Be, ikaw nga maghagis, be. Taas mo, ha? Ha? Oh, wait lang, wait lang.
No, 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 no.
Hagis mo na. Lilipad tayo. 1, 2, 3. Naku! <laughs> Isa pa. Isa pa. So, hagis po ulit ng isa pa. Tinamaan yung <laughs> naghagis. Ayun, umayaw na. Ayun o. May tama sa ulo. <laughs> Okay, lakasan mo. Fire, ha? 1, 2, 3, go!